Naimbag nga aldaw yo kakabsat. Ako si Lyn, O F W dito sa Hong Kong. So for today's video ay ganap nga ito ng dalawang araw ko nga bilang isang domestic helper dito sa Hong Kong. After ko ngang mapakain yung aking mga amo ay nagdesisyon na nga akong mamili dito sa Shatin. Dahil nga wala dito sa Hong Kong yung amo kong babae ay binibili ko lahat. Tissue, mga kailangan namin sa toilet, kasama yung mga pagkain namin. Pero karamihan sa mga ganito dapat talaga ay ino-order ng amo ko sa online. Pero dahil nga wala siya dito ay ako na ang namimili paunti-unti o di kaya ay araw-araw na lang akong lumalabas dahil medyo malayo nga yung bahay namin. Tapos nakalimutan ko nga na pwede ko palang ipa-deliver yung mga binibili ko, lalo na pag maramihan. Gabi na nang sinabi ng alaga ko at pinaalala niya nga sa akin na sana pinadeliver ko na lang. So sinabi ko nga sa kanya na halos nabili ko na nga yung kalahati ng mga kailangan namin dito sa bahay at babalik na lang ako kinabukasan para dun naman sa iba. Tapos sinabihan niya ulit ako na sana nagtaxi na lang daw ako at hindi na lang daw ako sumakay sa bus, lalo na at napakadami nga ng binili ko. Oo nga naman, sobrang nakalimutan ko talaga. Kagagaling ko nga ito sa market at pinasok ko na nga dito sa loob, tapos nakita ko nga na sobrang lakas na nga ng ulan. Mabuti na nga lang at nakauwi na ako at hindi na ako inabutan ng ulan dyan sa labas. Eto nga pala yung mga pinamili ko, nilagay ko muna sila dito at ilalagay ko na lang sa tamang lugar maya-maya. Magpapahinga lang ako dahil sobrang bigat nga ng mga binili ko. Ngayong araw din pala ay nag-request nga yung alaga ko na mag-bake daw ako ng chicken. Paboritong paborito niya talaga yung niluluto ko na star anise at asin lang. Tapos ibe-bake mo na nga yung chicken. So sa mga gustong matuto at gustong lutuin yung chicken nga na niluluto ko ay nandito nga po yan sa wall ko nakapin. Sundan nyo na lang po kung paano yung ginawa ko. Dito nga pala sa Hong Kong ay iba-iba ang pagbabudget na ginagawa ng mga amo. May mga amo talaga na sinasamahan ka sa supermarket. May mga amo naman na sasabihin nila kung magkano lang yung budget mo sa isang linggo. At may mga amo naman na sobrang luwag talaga din nila sa budget at bibigyan ka nila kapag naubos na ito. At meron din mga domestic helper dito na araw-araw talaga yung pagmamarket nila dahil ang gusto ng mga amo ay fresh talaga yung kakainin nila. Ngayon pala ay nakareceive din ako ng parcel. Habang hinihintay ko ngang maluto yung manok ay inayos ko na muna yung mga dineliver na mga kailangan at inorder ng alaga ko nga sa online. At pagkatapos ko ang maluto yung manok ay hinanda ko na ito, hiniwa-hiwa ko na at ilalagay ko na lang ito sa ref at bahala na lang yung alaga ko. Pagkatapos pala ay meron pa pala akong time dito, chinek ko nga pala yung mga gamit ko doon sa baba namin. Dahil nga magbabox na ako dahil malapit na malapit na talaga yung pag-uwi ko. Dapat isasend ko na tong mga to pero sabi ko tsaka na lang pag malapit na ako umuwi para ako din ang magbubukas pagdating ko sa Pilipinas.
Dito pala sa bahay ng amo ko ay sobrang luwang nga ng stock room kaya napakadami ko ngang gamit at sa totoo lang isa ako sa mga O F W na hindi talaga ako mahilig magpadala ng box. Sa totoo lang, sa siyam na taon ko dito sa Hong Kong ay parang tatlong beses pa lang talaga akong nagsisend ng box doon sa bahay namin dahil yung ginagamit ko namang send ay binibigay ko na lang na i-grocery na lang nila sa Pilipinas. Bandang hapon na nga ito at maggagabi na kaya niligpit ko na lahat yung mga ginawa ko at inayos ko ng mga gamit. O siya, hanggang dito na lang muna. Follow my page for more!